Good morning mga buddy. So nandito tayo sa ating calamansi farm. So bali nag uh, lilinis tayo dito sa uh, mga puno. Tatanggal natin yung mga damo kasi uh, madamo na naman. So habang nagpapahinga tayo mga buddy, so gusto ko lang magkwento sa inyo um, regarding doon sa nilagay nating mulching. So personally sa akin, uh, yung plastic mulching hindi siya applicable. So di ba makikita natin sa mga sa YouTube, uh, kahit sa ang social media, nagagamit sila ng plastic mulching. So sa akin naman, uh, kung makikita ninyo yung aking unang video, naglagay ako ng mulching doon. So tinanggal ko yon kasi ang epekto sa akin, ang daming namatay na uh, kalamansi. So ang mulching pala sa aking personal na experience, uh, nakakamatay siya ng kalamansi dahil yung init, 'di ba, mainit yung plastic. So yung singaw, so maluluto ngayon yung uh, dahon ng kalamansi. So dito nga sa experience ko, so halos naglagas lahat ng dahon. So pasalamat na lang ako kasi yung iba nag-sprout uh, na, um, nakaka-recover na siya. So sa akin mga buddy, so kung kayo din magkakalamansi at uh, maglalagay ng mulching, so pag-isipan natin kung gusto nyong uh, lagyan ng plastic. So actually sa damo sana malaki ang tulong kasi hindi talaga uh, natutubuan ng damo. Siyempre yung natatakpan ng plastic, so namamatay yung damo niya. So kaya lang ang effect, so yung singaw niya, so patay talaga yung dahon or yung kalamansi. So ipakita ko sa inyo yung sample ng kalamansi na namatay pero nag-sprout na din. So ito isa sa mga sample. So nilagyan ko ito ng plastic, so tinanggal ko na siya. So yun, uh, pasalamat tayo kasi mayroon na siyang tubo. So nabubuhay naman ulit yung kalamansi natin. Ayan. Marami itong mga ganyan. So yung iba hindi pa, pero hindi ko lang tinatanggal. Inaabunuhan ko para mag-sprout ulit. Ang importante basta hindi pa tuyo or bulok yung um, puno niya. So may tendency na mabuhay. So ayan siya. So ito hindi naman dito uh, nalalagyan ng tubig kasi mataas na ito eh. Nag-elevate ko na. So patuloy pa tayo nag-i-improve dito. Nilalaliman natin yung mga kanal natin para siguradong yung tubig talaga hindi na mapupunta dito sa kalamansi. Kaya doon talaga yung duda ko na doon sa plastic na nilagay natin. Yan. Marami ng ganyan, nag-sprout na siya. So yun lang mga buddy ang mai-share ko sa inyo ngayon tungkol doon sa nilagay nating mulching. So sana lagi nating subaybayan yung channel natin. Lagi kayong manood para at least uh, kahit papaano makakuha tayong ideya dito sa ating tinatanim na kalamansi. Bali ako is kakaumpisa ko pa lang din magtanim ng kalamansi. So nag-aaral din ako. Kaya matututo ako na sa araw-araw na pagbisita ko sa mga nababasa din, sa mga nagtatanong-tanong, so matututo tayo. Yun lang mga buddy, maraming salamat. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa ating channel. Bye bye. God bless.